Ngayong araw guys, nagtaan nga pala kami nitong mga panak dito sa aming palisdaan at grabe guys, nakahuli kami na napakatatabang mga alimango dito, kaya ngayong araw guys, isamahan nyo kami. What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, isamahan nyo kami sa ating adventure. At dahil nga guys, nag-request kayo ng daily upload namin, ay gagawin natin yan kahit medyo nakakapagod. Para na rin guys kahit papano ay makapagpasaya kami ng mga tao. At oo nga pala guys, bago nga pala tayo makarating doon sa ating palaisdaan ay madadaanan natin itong treehouse ng mga bata dito sa may lugar namin. At dahil nga guys daw idol nila kami ni Dugong, kaya naisipan nilang gumawa na rin ng treehouse. Nakakatuwa naman guys na kahit papano ay meron kami na-inspired ng mga bata na imbis maglaro guys ng mga cellphone ng mga gadgets ay naisipan na rin guys ibalik yung batang 90s na nagkakaroon ng bahay-bahayan. Karamihan kasi guys sa mga bata ngayon ay talaga nakapokus na sila sa paglalaro ng cellphone. Kaya nakakatuwa lang guys na kahit papano ay meron kami na itutulong sa mga henerasyon ngayon ng mga bata. Tapos ayun na nga guys, ano, nakarating na nga pala tayo dito sa ating palaisdaan at grabe, sobrang sarap na namang maligo dito sa may baba ng ating treehouse. Pagkarating na pagkarating nga lang guys namin dito sa ating palaisdaan ay agad na rin namin pinuntahan ni Dugong yung tinaan kagabi ng tatay ko ng mga panak na panghuli ng mga alimango. Hindi na kasi guys kami nakasama kahapon kasi medyo malakas ang ulan dito sa lugar namin. Kaya nga eto na nga guys, ano, hinahanap na nga namin ni Dugong dito yung nilagay na taan ng tatay ko. At sakto guys, medyo malaki pa ang tubig, talagang siguradong nandito yung mga ayama at hindi pa sila nagwawala. Pag kasi guys wala nang tubig dito sa lugar na to tapos naramdaman ng ayama na nasa loob sila nung parang panak na yan ay magwawala sila at pipilitin na lang makalabas. Kaya guys, saktong-sakto lang itong pagpandaw natin. At eto na nga guys, ano, nakahuli na nga pala kami dun sa isang taan natin na napakalaking ayamang babae. Tapos ito naman guys, sa isang taan natin ay yung green na ayama. Grabe, sobrang laki din ito. Kaya nga natuwa na naman kami dito ni Dugong sa part na to, nag-apiran pa kami. At dahil nga guys, nandun pa sa kabila yung pinagtaanan natin ay kailangan natin puntahan at lumiban dito sa mga tubig. Tapos eto na nga guys, ano, nakita na ni Dugong dito yung isang taan namin at nung inangat ni Dugong guys, kala namin walang huli pero meron din pala guys. Grabe, ayan, okay na okay din yung size niya. Tapos dito naman guys sa part na to, ay ako naman ang papandaw kasi medyo mababaw lang yung tubig dito. At nung pag-angat ko nga guys, grabe, sobrang laki nung nahuli ko dito. Ayamang sakangan nga pala guys ang tawag dito sa lugar namin. Kaso nga lang guys, iisa yung sipit niya, siguro may nakalaban siya. Ganun kasi talaga guys, pag nagkakasabay silang pumasok dito sa pangapanak ay naglalaban talaga sila ng ibang mga ayama. Kaya makakapasok talaga dito sa loob ng panak ay yung mga nanalo at yung kayang-kayang talunin yung mga kalaban nila. Tapos eto naman guys, ang panak na to, nakahuli kami ng takig. Takig nga pala guys ang tawag dyan dito sa lugar namin. Paki-comment nga guys sa baba kung anong tawag nyo dyan sa lugar nyo. Yan nga pala guys, ahas na yan ay walang lala, pero pag kinagat kayo niyan may iiwan yung pustiso o yung ngipin nila sa inyong pinagkagatan nila. Tapos eto na nga guys yung last na taan natin at sumiswerte pa nga pala tayo ngayong araw at may nahuli na naman at happy-happy na naman nga dyan si Dugong. Kaya nga guys, kaagad namin inipon dito yung mga nahuli namin para matalian na rin. Medyo mag-iingat nga lang pala guys kayo sa pagtatali nito, lalo na yung mga babaeng ayama kasi sobrang lalakas talaga nilang manipit at napakatitilos ng dulo ng mga sipit nila. Talaga naman guys, pag inabot ay dugo talaga yung kamay nyo. Matagal-tagal na rin kasi guys ako nagtatali nito mga ayama simula nung bata pa ako, kaya nga medyo sanay na rin talaga ako. Tapos after nga lang guys natin matalian yung mga ayama natin ay eto na nga pala sila. Grabe guys, medyo marami rin talaga tayong nahulit. Grabe, sobrang tataba rin nga pala niyan at halos babae lahat yung mga yan.
Tunay naman talaga guys na marami pa rin talaga mga ayama dito sa maliit nating palaisdaan kahit na halos araw-araw tayong humuhuli dito para pang ulam. So ayan guys, hindi nga pala guys natin ipupudrip ngayon itong mga nahuli natin ano, kasi may bibigyan kami guys dito na isang followers natin na katabing bayan lang guys, malapit lang naman. So ayan, sa mga lagi sumusuporta sa amin, ito yung konting balik namin kahit papano. So hanggang dito lang muna guys yung video natin. Ayan, salamat sa inyong panonood at suporta sa amin ni Dugong. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>